Kailangan tanggalin yung puwit kasi yung ito mga idol, siguradong masarap to. Tanggalin na natin. Sa magandang umaga, ah, magluluto ulit tayo ng susong papa. Ay, may igat pa oh. May nasabit na igat. Ay mga idol, gagataan natin. Gamit natin Coco Mama. Tatanggalan ko muna siya ng puwit para sigurado masipsip natin sila. Ayan na. Isa-isa natin tanggalin. Kailangan tanggalin yung puwit kasi yung nakaraan, niluluto ko, hindi namin masipsip. Kailangan pa sundutin. <laughs> Kailangan pa sundutin ng suha. Kaya tinatanggal ko na yung tinatanggal ko na yung pinakapuwit mga lods. Tapos lalamasin siya sa asin. Napakarami pa nito.
Tagal.
Hindi ko ma-enjoy mga idol pag uh, hindi putol yung sipsip yung puwit eh. Kailangan talaga tinatanggal yung puwit para madali siyang sipsipin at pampahaba ng nguso yan mga lods. Okay. Ayan. Mga idol, natanggal na namin yung pinakapuwit. Lalamasin ko na siya sa asin. Asin. Ayan, madumi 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 yun. Lagyan natin yung suso. Ating kawali. Ito, ito. Ayan. Kaya natin siyang uminit yung kawali. Ito mga idol, siguradong masarap to. Ay, lalagyan pa natin ng Coco Mama. Coco Honey. Ito, lalagyan natin yung soup.
Malinis. Ito nilagay.
Ayan mga idol. Lagay na natin itong Coco Mama. Ah. Coco Mama, ang ating panggata ngayon. Huwag mo tinatagilid kasi pag tinagilid, tatagilid ang video niya. Purong gata ang Coco Mama mga lod. Lagyan natin, lalagyan na natin ng Magic Sarap. Ating konting vetsin mga idol. Siyempre. Wala. Lagyan na rin natin ng asin. Saka natin tatakpan mga idol. Ayan. Yan, luto na yung ating susong papa mga lod.
May sugat ba pala?
Ano yun? Sili pala yun. Kala ko pan.
Okay na natin. Mm. Wow! Ito muna boto. Mm, sarap. Ito mga idol, kain tayo. Mm.
Tingnan ko kung, kung paano sisip-sipin.
Yung nakaraan mga idol, nagluto ako, hindi namin masipsip kasi meron pa siyang puwit. Pero ngayon mga lods, sigurado na to. Mm. Ha? Galing no? Itlog ng aking itik mga lods.
Ka daw.
Sarap mga idol. Yummy. Mm. Mm.
Yan po ulam nila.
Mm. Napakasarap mga idol. Yung araw mga idol, ito lang, ito lang kinakain namin. Kangkong at saka susong tulis. Saka yung kuhol. Napakuluan namin sa sampalok. Mm. Mm. Sarap mga idol. Ang bango. Mm. Ayan mga idol. Kami ang papaalam na. Paalam po.